No sail zone ang silangan ng Luzon para iwasan ang rocket launch ng North Korea mula April twelve hanggang sixteen. Kamustahin po natin ang mga maapektuhang biyahe ng shipping lines mula sa tagapagsalita ng Philippine Coast Guard, si Lieutenant Commander Algier Ricafrente. Magandang tanghali po, si P R Arcangel po ito.
Uh, magandang tanghali, Pia, at magandang tanghali din sa iyong mga taga-subaybay.
Oho. Ah, Commander, meron ho bang uh, mga nag-abiso na shipping lines ng cancellation o rerouting ng kanilang mga biyahe ngayon pa lang po?
Uh, wala naman, uh, Pia, dahil ito namang uh, lugar na to, uh, base doon sa projected na pagbabagsakan ng debris ay um, malayo ito, malayo ito. In fact, malayo, nasa labas na ito ng territorial waters natin. At uh, dito naman sa area na to, walang gaanong mga commercial vessel na dumadaan.
Mm.
Ang kadalasan dito ay yung mga uh, fishing vessel na from other countries at yung naman sa ating mga mga kababayan na nangingisda sa lugar na to. So, ang uh, inaasahan natin na uh, base doon sa notice to mariners natin na palagi natin uh, pinapadala to, to remind uh, you know, shipping companies and yung mga barko, kahit man na hindi dumadaan dito sa may uh, northeastern side ng uh, bansa natin, ay ma-inform din sila for them also to advise other vessels at yung shipping companies nila, baka may mga fleet sila na nakatakdang bumiyahe at dyan dadaan sa lugar na yan, na iwasan muna nila. Uh, sa atin naman, on the part of the Philippine Coast Guard, base doon sa notice to mariners na inisyu natin, ay uh, nagtalaga uh, tayo ng uh, malawak na lugar na, na ma, uh, iwasan muna nila uh, doon sa scheduled time ng uh, launch ng uh, Korea.
Mm, so yung notice na ito to uh, mariners, pati po dun sa mga shipping lines mula sa ibang uh, bansa?
Uh, kasama din po yun, lalong-lalo na yung uh, uh, dumadaan dito sa ating lugar.
Aha.
Dahil ito naman mga domestic vessel natin ay hindi naman sila uh, dito uh, pumapasok doon sa, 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 doon sa malapit na pagbagsakan.
Oo, dumadaan. Mm-hmm. Ah, pero uh, Lieutenant Commander, linawin ko lang po, no, kasi limang araw din yung uh, no seafaring policy doon. So, uh, paano ho tinitiyak ng Coast Guard na wala hong lalabag dito?
Uh, sa atin naman, uh, pati yung mga Coast Guard stations and detachment natin are uh, informed na to warn those uh, fishermen, hindi lang doon sa northeastern side natin, maging sa ibang lugar dahil nga um, uh, baka may mga kababayan din tayo na nais mangisda doon.
Mm-hmm.
Uh, uh, yung uh, radyo natin, nakabukas naman ito uh, twenty-four seven, lalong-lalo doon sa mga areas natin na malapit doon sa lugar na uh, posibleng pagbagsakan. And uh, continuously, minomonitor din natin uh, yung uh, through radio at uh, iba pang modes of uh, monitoring na kung uh, meron mang dadaan dyan is uh, to advise din na iwasan muna nila.
Mm-hmm. Pero sabi niyo po no, na hindi naman po ito uh, madalas na ruta ng ating mga domestic shipping vessels, pero marami ho bang seafarers sa mga lugar na ito, yung mga mangingisda po natin?
Uh, sa mga mangingisda, uh, locally, uh, yung mga marginalized fishermen natin, dahil malayo naman ito sa, sa ating shoreline, uh, medyo limited, medyo limited.
Di nila. Mm.
Ang inaano lang natin dito yung mga malalaking mga fishermen natin, baka doon nakaschedule sila during that date. So, uh, all over the Philippines, yung Coast Guard stations and detachment natin was uh, directed na to inform those uh, uh, big fishermen na Uh, wag muna sila doon dahil nga uh, sa, sa sobrang layo na rin ito around uh, base sa pinakamalapit na isla sa atin sa bansa, doon sa pinlat natin na, na mga coordinates na nagbigay din tayo ng malaking leeway pa para iwasan nila ay uh, nasa more than uh, seventy nautical miles away from the nearest shoreline.
Mhm.
So yun din ang inaasahan natin na medyo malayo-layo na rin yan at uh, uh, wala na rin gaano mga fishermen from the Philippines na pupunta dyan aside from doon sa mga international fishers na uh, dito din sa may uh, uh, Pacific Ocean outside ng ating uh, ating uh, exclusive economic zone.
Mhm. Mhm. At uh, Commander Ricafrente, uh, ano pa ho ba bukod sa mga ito ang iba niyong uh, paghahanda sakaling bumagsak nga yung debris ng rocket na yan dito sa teritoryo ng Pilipinas?
Uh, yung yung uh, ginagawa din naman natin is uh, yung uh, constant monitoring, uh, constant monitoring at uh, uh, reminder sa ating mga shipping at yung ating mga units in the area is closely coordinating din with the local government, pati na rin yung uh, uh, Coast Guard Auxiliary natin na uh, naka-standby status sila uh, in the event na magkaroon man ng, uh, ng uh, uh, problema doon sa lugar na yon sa pagbagsak nga nitong uh, debris ng uh, rocket launch nila.
Mhm. At uh, panghuli na lang, no, Commander Ricafrente, sakaling may bumagsak nga na debris sa teritoryo ng Pilipinas, sa, sa dagat po, ire-report po ba niya yon sa N D R R M C o kayo na rin po ba ang may jurisdiction dito? Ano hong gagawin sa debris kung sakasakali?
Uh, dahil under naman tayo ng N D R R M C, so we will uh, be closely coordinating with the N D R R M C kung ano man ang uh, mga hakbang na gagawin ng Philippine Coast Guard at ng national government on this.
Mhm. Alright, maraming salamat po, Lieutenant Commander Algier Ricafrente, tagapagsalita ng Philippine Coast Guard. Magandang tanghali po.
Maraming salamat, Pia, at magandang tanghali din.